V P Sara, nakapagsasalita din pala ng Ilocano? Panoorin po natin ang pagbisita ni V P Sara sa Cauayan, Isabela upang mamahagi ng mga titulo ng lupa.
Alam niyo po, nabanggit kanina uh, ni Senator Imee na yung asawa ko ay uh, tiga Paoay, Ilocos Norte, Ilocano yung pamilya nila. Noong uh, mag-asawa na kami, lagi ko sinasabi sa kanya na turuan mo akong mag-Ilocano. Matututo ka naman ng Bisaya dahil nakatira tayo dito sa Davao, pero ako, kailangan mo ako turuan ng Ilocano. Tinuturuan niya ako, uh, danum, madamdama, alatiit. Yan po, mga maalala ko yan ng mga mga uh, napudaw na balasang. Oh, yan. Oo, sinabi, yung mga tinuturo niya sa akin, yan yung uh, maalala ko. Um, tapos, noong, syempre, may edad na ako, hindi ko naman din maalala lahat. Nahihirapan ako mag, magporma ng sentences. Sabi niya sa akin, alam mo, wag ka na, wag mo nang subukan. Sabi niya, dahil hindi mo na talaga matutunan yan. Medyo may edad ka na para magsimula kang matuto ng Ilocano. Sabi niya, ito lang ang ituro ko sa'yo. Pag sinabi mo ito, tapos na yan lahat doon sa, sa Ilocos. Sabi ko, anong sasabihin ko? Sabi niya, ukinam, tapos na yan. Yun lang po. Yun lang po ang natutunan ko sa aking asawa na Ilocano. Ituloy ko po ang aking pagpapasalamat. Salamat po sa anim na taon na suporta ninyo sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat po mula sa pamilya namin. At ang huling pagpapasalamat po ay mula po kay Pangulong Bongbong Marcos. Nagpapasalamat siya sa suporta ninyo sa kanyang pangarap adhikain na bagong Pilipinas para sa ating bansa. Maraming salamat po mula kay Apo B B M. Kanina po ay nasa Municipality of Ramon kami para bumisita ng isang paaralan doon at uh, nandun din kami sa Tumauini para bisitahin ang isa sa mga matatag curriculum pilot schools ng Department of Education. At uh, masaya ako na nabigyan kami ng pagkakataon na puntahan Ang mga matatag pilot schools dito sa probinsya ng Isabela. Meron po kaming limang paaralan dito na sila po yung gumagamit noong bagong curriculum ng ating basic education. At nabisita namin kanina yung dalawa. Dalawa po ang mensahe na dala ko sa kanila. Una po, edukasyon. Pinapasimple ko po ang pagpapaliwanag sa mga kabataan kung gaano kahalaga ang edukasyon sa kanilang buhay at paano magbabago ang kanilang buhay dahil sila ay nakapagtapos ng pag-aaral. Yaan po ang pinakasimpleng paglalarawan ng kasabihan ng education is the greatest equalizer na dinadala ko po sa iba't ibang paaralan para po maintindihan ng ating mga anak na sa edukasyon magbabago ang kanilang buhay. Nadala ko din po dito sa inyo ngayong hapon na ito na ang pakiusap ko, dalhin ninyo doon sa mga komunidad ninyo, sa mga purok ninyo, sa mga barangay ninyo, na maintindihan ng ating kabataan na nasa edukasyon ang susi ng pagbabago ng buhay nila at pagbabago ng buhay ng kanilang pamilya. Pangalawa po ay kapayapaan. Huwag niyo po suportahan ang mga tao na alam niyo masama ang kanilang intensyon dyan sa inyong mga komunidad. Tulad na lang po ng mga scammer. Madami po yan ngayon dahil tayong lahat, halos tayong lahat ay nasa cellphone na. Ang mga scammer nasa cellphone na rin. Ang mga tao na nagbebenta ng iligal na droga, ang mga tao na ang trabaho ay nasa kriminalidad, sa mga iligal na aktibidad, sa mga terorista at mga N P A. Dahil po hindi papasok ang kaunlaran, wala pong magkakainteres na magnegosyo sa isang lugar kung ang negosyante ay natatakot siya maglabas ng pera dahil walang kasiguraduhan kung babalik ba ang kanyang pera, lalaki ba ang kanyang negosyo. Tayo po, personal, matatakot tayong lumabas, gumastos, matatakot tayo, hindi natin alam kung merong mangyayaring masama sa kanila. Naglalakad sila papunta sa paaralan, pauwi galing sa paaralan. Hindi po papasok ang pera sa isang lugar kung lahat ay natatakot dahil walang kapayapaan dyan sa kanilang lugar. Wala pong magnenegosyo. Aanhin po natin ang ating mga lupa kung wala pong gustong magnegosyo dahil magulo ang isang lugar.
Sa edukasyon din po ay makikita natin ang kapayapaan dahil susunod po ang kaunlaran kapag nakita na natin ang kapayapaan. Yan po ang dalawang mensahe ko sa inyo na sana ay dalhin nyo doon sa inyong mga kanya-kanyang lugar. Mensahe ng edukasyon at mensahe ng kapayapaan. Mga kababayan, patuloy po tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa pamilyang Pilipino. Shukran.